Magandang buhay mga kabiyahero, samahan niyo ako sa biyahe ko dito sa Tayabas, sa Barangay Mateona, upang tikman ang masarap na habhab. Dinudumog to, pinapasyalan dahil sa sarap po ng kanilang habhab at napakamura lang po sa halaga pong sampung piso ay mayroon ka na pong pansit habhab at may kasama na po yung itlog or pwede pong piraso po ng manok. At hindi lang yan mga kabiyahero, no? Madami pa po silang mga binebenta rito at magugulat ka kasi ang dami ng tao rito pabalik-balik lamang para matikman ang kanilang pansit habhab. At meron din po silang Mickey Bihon na dose pesos lamang na may laman na rin po yon. At marami pa po silang tinitindang mga kakanin at meron din po silang mga palamig. At alam niyo mga kabiyahero, no, napakalinis po ng lugar na ito at talagang quality po ang mga food na mga inihain nila. At sila po mga kabiyahero ay meron din po tapsilugan at meron din po silang binebentang Rodillas Yema Cake. At kababait po nila rito at talagang aasikasuhin ka po nila at talagang sobrang linis po ng isi-serve nila at iluluto mismo sa harapan nyo mga kabiyahero ang kanilang pansit habhab, ang kanilang Mickey at marami pa rin po silang mga short orders katulad po ng Chami at nag-o-offer din sila ng mga bilao. At natikman natin ang mga food nila, mga pagkain nila. Grabe, gustong-gusto ko po yung lasa niya. Ang sarap po, quality, solid. Talagang napaka-rich po ng lasa po ng kanilang habhab. Kaya ini-encourage ko kayo, pumasyal na po kayo dito sa Barangay Mateona. Malapit lang po ito sa may uh, Arco. At ito po ay sa may Saint Jude Phase two Subdivision. Tapat lang po ito. Ito po mga kabiyahero ay napakadali lang po matagpuan kasi tabi lamang po ito ng daan. Kaya kung pupunta ka ng Mauban, pupuntang Tayabas, pupuntang Pagbilao, pupuntang Lucena, pwede pong pumasyal dito at kumain po rito sa Nice Pansitan or Nice Tapsilugan Pansitan dito po sa Nadre Street, Barangay Mateonan, Tayabas City.
Magkano 'to? Okey, pero magkano po yung ganyan? Ah, okey, mura lang.
Panalo-panalo din kanila mga dessert. Ang mga dessert na mga ino-offer nila ay pichi-pichi at meron din po sila na mga lumpia, lumpiang ubod at lumpiang Shanghai, tatlo bente at nilupak at marami pang iba. Kaya pumasyal na po kayo dito, sigurado mag-i-enjoy po kayo. At yung gulaman nila, sampung piso lamang po mga kabiyahero, no? Kaya tatlumpung Piso mo or thirty pesos mo ay talagang solid na solid dito. Enjoy na enjoy ka at ang sarap po ng mga suka nila. Sila mismo naggawa na homemade na suka na talagang dinadayo at sa suka pa lamang ay swabing-swabe na po mga kabiyahero. Ito po kung paano nila niluluto at piniprepare ang kanilang mga pansit dito po sa Nice Pansitan. Nice na nice po ang lugar, nice na nice ang ambience, nice na nice ang lasa, nice na nice ang presyo, super nice din ang mga staff at ang owner dito. Kaya ano pang hinihintay nyo, pumasyal na po kayo dito mga kabiyahero. Sa Nice Pansitan sa Barangay Mateonan, Tayabas, Quezon.